Hello guys. Good morning guys. Uh, happy Sunday, and then dito tayo sa ano yan, sa ating farm. Ayan na po siya ngayon. Nasa Operation Rehab po yan siya ngayon kasi marami ng sakit na dumapo sa ating mga saging. Ayan po. Uh, ayan. Ayan po yan sila. Ayan si Joseph. Oh, si Joseph. Asa pa yung mga iba? Asa pa yung mga iba? Ah. Welcome po tayo dito ngayon sa ating mini farm, upgraded na shop, maging farm. Ayan po si Kuya Nilo. Kuya Nilo. Ah. <laughs> Uh, ah.
Hello, mga mga gons.
<laughs>
Mga gons.
Mga guy.
Hmm. Uh. Hello mga guys, sabi po.
Mga guy.
Ah.
Mga gons yan sa akin.
Mga guy, mga bayot.
<laughs> Huwag ah, kay mga babae yan para mag magbunga yung ating saging. Oh.
Malapit na.
Uh.
Ito kung sa dito, ito landong.
Asa lang lapit?
Ito, so kahoy oh.
Hmm?
Lampas naman dito.
Asan banda?
Ito, sa baba.
Limpyo na dia.
Pero nagkuhan na, daghan daghan sagbot lagi oh, basi ma mga samad til.
Uh. Hanggang doon po yan sa may likuran.
Daghang baknit.
Andoon.
Kan?
Ayan.
Yun.